So, lipat natin ito mga buddy. Huwag natin isama yung tubig para hindi pagmulan ng sakit. Basta na yung ilagay natin. Siya, napakadami. Yo, what's up mga buddy? So, matagal tayo hindi nakapag-vlog. DC! Halika ka do. Brother care. So, back to reality tayo mga buddy. Jelly Vlogs na naman! So, dun tayo sa harap mga buddy. So, dito tayo mga buddy. Meron ako na-harvest kanina. HB Red na kali. Ang daming anak. Pero, meron na tayo ni-ready dito na planggana. And ewan ko lang kung enough to para sa kanila. Pero since maliit pa naman sila, pwede na yan sila dito. Hindi, madaming ko. Wala, nasali yung fry. Ah, let's go. Kunin natin. Hindi na natin bibilangin yan mga buddy kasi napakadami yan. At sa kabila naman yung iba. Dito. Yan o. Ang dami. Ito. Isa pa. Yan o. Dami pa. So dito na lang lahat. Ayan. Puro HB Red kali yan mga buddy. Tapos dito tayo sa planggana. Yan. Dito kasi mga buddies, na-reset natin. Yung dati nakalagay dito is Wild Red Kali. Eh, nilipat ko dito kasi nga nag-reset tayo dito. Kasi nakita ko parang hindi sila kondisyon kaya nilipat natin dito. And so far so good. Wala nang problema. Naka-recover na. At dito is malalaki na yung wild red natin dito. Kaya ilipat natin. Pati na yung halaman, ilipat natin. Bang! Ito rin. Ito isa. Lipat natin to. Lipat. So, kunin natin yung tubig.
Thank you!
Yan.
Siya, ayan siya. Pakita natin yung mga wild red dito mga buddy. Malalaki na. Yan o. Pailawan natin. Bam! Pwede na ilipat. Kunin muna natin itong mga kasi nagpapadami dito. Ayan. Ano oh. See that? Bali, dalawang planggana yan mga buddy na ganyan yung size. At ilipat na natin sa ref tub para mas magiging brusko sila after few months. Kasi masikip na sila dito mga buddy, kung nakikita nyo. Hindi na sila lumalaki masyado. Kaya kailangan na siyang ilipat sa malaking ref tub. So, ganyan. Oh. So, kunin muna natin tong dito. See ya. So, ito yung nakuha natin sa isang planggana, mga buddy. Lagpas kaya yan, 50. Feeling ko lagpas ng 50 pieces. And dito naman tayo sa kabila. Medyo maliliit ng konti ito mga buddy. Pero okay na din yung size para ilipat. Pero may mga hindi tumubo. Normal yan sa batch mga buddy na meron talagang hindi tutubo. Kaya natin itong ilipat. So tataka kayo, ba't hindi natin ginender to? Since hindi naman to pang show mga buddy, kaya okay lang. Bali, yung culling natin dito is after 2 months. Pag yung mga malalaki yung katawan, kailangan natin ilipat para doon na sila i-grow out sa mga black box. For the meantime, dito muna sila sa ref tub para mas mabilis natin mapalaki. Ayan o, dami o. Bam! Dami talaga. Madami talaga. So, balikan ko kayo mga buddy. See ya. So, lipat natin itong mga buddy. Huwag natin isama yung tubig para hindi pagmulan ng sakit. Basta lang yung ilagay natin. Ayan siya, napakadami.
Mas malaki na yung lalagyan nila mga buddy kasi ref tub na. And dyan na sila hanggang sa mga first culling natin. Para pa mga maliliit na hindi tumubo. Alright. Wild Red Kali. Napakadami mga buddy. Alright. Tapon natin tong tubig. Next naman natin is yung ating Singa Red. Ay, Singa Red tuloy. Singa Blue. Ayan. So bukas, i-clear out natin yan para marami na naman tayong paglagyan ng wild red na fry. So ito yung Singa Blue natin. Napakadami dito mga buddy, oh. Kita niyo yan? Singa Blue. Ayan. Pa dito, may namatay, aroy. At marami pa dito sa labas na fry. Ayan, oh. Bam! Ito pa. At meron pa dito sa loob. Dalawa. So, nung isang araw ko to nakita mga buddy, eh, ngayon ka lang na harvest kasi nga busy tayo. Busy tayo sa actual show. And ngayon, balik na naman tayo sa realidad ng pag-harvest ng gabi. Dami oh. Yan siya. So, I think yun lang. At sobrang kapal kasi nung halaman. For sure, nandyan sa gitna yung iba. Tulad niya, no? Kasi natin makita. Kasi nasa halaman ng kadalasan. Nakapatong lang. Yan siya. So, pakita na rin natin yung ating singga dito.
Singga naman natin dito mga buddy is medyo malalaki na. Ayan o. Ito na yung singga natin dito. See that? Ang taba oh. Female. Ayan siya. And ito, tignan natin kung kaya pa dito. Eh, ito hindi na kaya kasi malalaki na yung nandito. Pwede pa ba? Aroy, malaki na nga. Ayan, may mga malalaki na. So, ilipat natin to dito sa kabila. I think tumalon to. Galing dito. So, yan yung ka-size niya dito. So, oh, ba't may ibang kulay? <laughs> Kunin natin yun. So, I think pwede pa naman dito yung fry. Kaya, isama na lang natin muna. Kasi hindi ako nakaprepare ng lalagyan. Yay! Ito, parang may nakita kong pula. Teka, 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 teka. Hindi ko may pula. Baka makabreed yun. Patay tayo dyan. Okay. Pause mo. Dito naman mga buddy, kuha tayo ng mga female na wild red. Kasi ito na naman yung bago nating i-breed. Hanap tayo ng mga brusco na female tulad nito. Ayan. Dami yan dito mga buddy. Ay, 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 ay. Gusto ko yan. Ayan. Hanap tayo ng mga solidong female. Yung mataba. Kasi ihulog na naman natin dun sa black box. Kasi nagbawas tayo ng mga female dun. Kasi yung iba nabili na. And kailangan na naman natin mag-refill para sa panibagong release. Kaya pinipili natin ng maayos mga buddy para quality talaga yung nakakuha ng mga buddy natin. So lahat dito is wild red lang mga buddy. Halo pa to, male tsaka female. Wala namang problema yan mga buddy kasi hindi naman to pang show. And pagdating naman sa quality is solid naman yung quality nito mga buddy, kaya wala tayong problema. Ayan o. Kahit top view lang yan mga buddy, maganda tingnan. Ayan, I think marami na. Yung mga male, ilipat na lang natin yan bukas. Sa ngayon, female na lang muna yung kunin natin. Ilan na ba to? 3. Ano ba yan? 10 na ba? 3, 6, 9, 10. So, 10. Dagdagan pa natin. Pa tayo ng mga 5. 5 lang. 5. Ayan, 5. Tsaka, dito na rin pala tayo kukuha ng pang-raffle natin.
Kasi ongoing yung raffle natin mga buddy. 60 numbers. And madadagdagan pa yan kung sakali. At pati yung prices madadagdagan din. Kaya kung gusto nyo sumali, mag-message kayo sa ating FB page, Unli Guppies. Oops. Ito, malalaki na to. Ulit talaga oh. See that? Maliliit pa, potential na. And last na. Ito na yung huli. Ay, huwag yan. Gusto ko yung mataba. Mataba, matabang female. Matabang female. Ito maliit, pero mataba. Ayan. 15 piraso. Dito natin ihulog kasi dito ako kumuha kanina mga female. Marami. Ala, madami palang anak dito. Ayan siya. So dito natin ilagay. Yan dito yan. Dito yan dito. So dito na lang muna. Ayan. Meron mga fry dito ng wild red. Ayan siya. So, hanggang doon na lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Huwag kalimutan mag-comment sa baba. Ay, nakita niyo na ba yung panalo sa raffle? Ay, raffle tuloy. Sa YouTube channel natin. So, congrats sa napili mga buddy. Yung nakalimutan ko pangalan, basta nag-post ako sa ating FB page. Yung nanalo sa ating comment section. So, yun lang mga buddy. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye. Fish out.